So hi! Sa panahon ngayon, ang lagi nating hinihintay ay ang suspension of class. So siyempre, no, maulan, may bagyo, at malakas ang hangin. So laging may suspension of class. So kailan ba tayo nagsususpende? Hindi naman kami nagsususpende ng klase. So, naghihintay din kami ng suspende from LGU. Siyempre, silang may kapangyarihan o authority na mag-suspend ng klase. But, kapag alam niyo na po na signal number 1 at orange rainfall na ang ating lungsod, otomatikong no classes. Eh, paano naman? Walang signal. Tapos, malakas ang ulan. Tapos, wala pang suspension of class sa mga LGU. Ano ang gagawin? Siyempre, kayong mga parents, tayong mga parents, ang magdidesisyon kung papapasukin po ang iyong mga anak. Dahil nasa inyo na ang kapangyarihan kung gusto niyong pumasok ang inyong mga anak kapag po malakas ang mga ulan. O malakas ang ulan, sorry. Kung kapag malakas ang ulan, nasa inyo ng mga magulang kung gusto niyo pong papasukin ang inyong mga anak. Sana makatulong ang aking info. Thank you so much!